Para magkaroon ka lang ng idea, ayan, ito yung kanto natin. Itong kanto natin na to na poste. Yan, tapos ayun, yung bahay diretso doon. Yan oh. Tapos ito yung pinaka uh, stick natin para diretso siya doon. Yan. Ayan ang lote oh. Malaki pa rin naman. Malaki pa rin naman, kaya lang syempre nabungi. Nabungi ang lote mo. Ayan. So dito dadaan ang ano, tinanggal ko na yung mga puno, Kabs. Wala na yung mga puno dito sa pinakabakod. Tapos yun. Ayan ang lote mo, nabungi, nabungi lang ng konti. Yan. Medyo naging clear na dito sa loob. Pass through na ang hangin. Yan. Tapos yung sulok na yon, makikita mo yung ano natin, yung binakura natin na fifty square meters. Yan. Ito, inusog ko lang ng konti in case na magbabakod na tayo, hindi na siya magagalaw muna. Diyan lang muna yan siya. Kasi mga manok natin nagkakalat oh. At uh, laging dinadamba ni Bully. So, ayan na. Almost buo na yung binabakuran natin. Eto, kumuha pala ako ng dalawang tao. Kasama yan si ano, si Ken at saka si Kuya. Sino yung isa kahapon? Si Kuya Boyet. Yan. Pinagtulungan namin yan. So, ito yung nabungi. Yan. Tapos, may space pa rin sa likod. Ito pa yung space sa likod. Malaki-laki pa rin. Hindi naman niya naubos eh. Hanggang dito lang yung fifty square meters. So, ito pa yung nasa loob, sa likod. Pwede pa natin dito lagyan ng mga hayop. Yan. May makita kung saan yung hukay niya dito pala. Kaya pag natanggal na lahat yung damo na yan, eto hindi ko natatanggal yung damo dito para may pagkain yung mga hayop natin. Mga manok. So, ayan. Yan pa lote mo. Hmm. May nabungi lang na konti dito sa likod.
Yan. Ah, ito, malinis na dito.
Like, parang maganda maglagay ng kamote. Wala siyang maharang, no?
Kamoteng kahoy.
Yan yung kamote ganun yung pinibenta mo.
Ah, kamoteng baging. Pwede naman.
Para dumami siya. Kailan kailan tambakan yung butas na yun, parang nandyan eh.
Ito na yung hukay ng ating uh, first uh, fence dito sa bakod uh, sa bahay ni Cubs Lena Barbose. So itong fence na ito ay eighty-five, eighty-five uh, meters. So bawat poste nito ay uh, ten meters. So bilangin natin ng poste. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito po yung niyog na kalahati ay uh, pumasok sa ating ano uh, bakod. Kaya napilitan tayong tanggalin o putulin itong niyog na ito. At ayan na nga po yung kinalabasan ng mga kahoy. So may magagamit po tayo para po sa ating pag uh, gawa ng iba pang mga bagay o ng mga ibang mga kubo or pahingahan dito sa bakuran. So ito na. five, six, seven, eight, eight, and nine pala, nine. nine point five meters hanggang dito sa dulo. Hello chicken. So ayan po ang nine point five meters na bakod. First fence. Uh, first straight fence dito sa bakuran ni Cubs Lena Barbose.
Ayan, sa ngayon po ay uh, meron tayo dito mga tabla from uh, the coconut na tinumba natin. Meron tayong tabla na pwede natin gamitin para sa poste. Siya na yung pinakaporma ng poste natin. Ayan. Tapos meron tayong mga pinakat na two by three by uh, twelve. Ito, two by three by twelve na kahoy. And also, meron tayong ipinakat na two by three by ten na mga kahoy. So, ayan po yung mga two by three by ten natin. And syempre, mula dyan sa coconut, meron tayong mga nakuhang mga pwedeng gawing juice and also yung mga pwedeng gawiting, gamitin pang uh, gata. So, ayan na po. Ito po ay fence pa lang. Ang gate niya ay ipapasok natin ng one meter. Mula dito sa poste na to, magpapasok tayo ng one meter para sa gate at hindi bumangga yung ating sasakyan, if ever na may sasakyan na dito. Ayan, hindi babangga doon sa poste. Ayan ang magiging ano niya, space niya pagpasok. And this is the second fence. Hindi pa natin ginagalaw kasi tapusin muna natin ang isa. So after nun, ito naman po ang gagawin. Diretso hanggang doon sa gilid ng bahay. So, ayan yung ating mga hollow blocks. Uh, medyo standard kasi is six. six inches. At ang pinaka ano nila is four ang ginagamit dito, pero pumili tayo ng five inches. So five inches po yung ating hollow blocks na ginamit or gagamitin para sa ating fence, para po kahit papano ay may laban yung ating hollow blocks. At the same time, yung lalim ng hukay natin ay uh, thirty para dun sa mga hollow blocks and plus another uh, ten centimeter para po dun sa mga poste. Ah, fifteen centimeter para sa poste. So I think uh, may laban-laban na rin po itong pader na to. Hindi na siya basta-basta magigiba. So ayan. At gumagawa pa po sila ng poste doon banda.
Ayan, meron pa tayong mga isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na niyog na pwedeng pagkunan ng mga buko juice and uh, gata. Ayan. Tapos meron dalawang maliit na nandyan na malapit na ring mamunga. So dito ay gumagawa sila ng pinaka-footing ng ating uh, poste. Ayan po yung ating mga buhangin at graba. Ito na yung isang poste. Mga hollow blocks natin. That is uh, three hundred pieces muna siya.
Para-paraan sa
Baka magkulap.
sa shades. Ayan, ginamit niya yung mga dahon ng buko para ma malamigan yung kanyang ginagawa. Mainit talaga dito ngayon. Yung isa andun. Saan dito? Yung iba nandun. Hello Cubs. Ito na yung height natin sa loob. one, two, three, four, five, six ang makikita mo dyan na patong. Yan ang height natin sa loob. Ito na, apat na span na yan. So tapos na tayo dyan. Ang gagawin na lang natin dyan ay magbubuhos tayo ng poste. Pero sa likod, ay sa harapan, kasi mas mataas dun sa loob. Dito ang makikita ay one, two, three, four, five, six, seven. Pero walong patong tayo bali. So ayan na yung ano, ayan na yung pader natin. So dulo na lang ang lalagyan or lagyan siya ng gate. Lagyan sila ng gate dyan. So ito yung ano, bukas ang gagawin namin. Yan. Itong harapan, hopefully ay uh, matapos kami. Pero o-order uli ako ng materyales. Semento, um, hollow blocks, semento, hollow blocks, bakal, at saka buhangin. Dahil konti na lang ang buhangin natin. Order tayo ng mga thirty pieces na bakal. Yan. At kung sakaling may matira doon, ay uh, magsisimula tayo doon sa kabilang side. Yan, yung pagitan natin dito sa kabilang side. So ayan yan, Cubs. Yan ang height natin dyan. The rest is kawayan na. Yan. Pagka nabuhusan natin to, napormahan niya mga poste na yan, the rest is kawayan na. So thank you! Hello Cubs, good morning. Ito na Cubs yung sa side natin, oh. Ito yung sa bahay. Yan na yung ganyan na yung kataas yung sa side natin. Tama na yan. Tapos nagpaano na lang ako dyan ng mga poste.
Yan. Para lalagyan pa rin natin ng mga design-design yan. So ito, pinapantay na natin yung lupa dito. Ito, palitada na lang to, Cubs. Yan. Hanggang doon na yan sa dulo. Yung poste na lang dito sa dulo na pinakalalagyan ng gate ang hindi natin nabubuhusan pa. Ayan. Tsaka isang poste dito. Yan. Puro palitada na ito, Cubs. Yan. Papalitadahan na lang natin. Ito na lang yung ating semento. Tatlo na lang. Tapos, naninimot na ako ng buhangin dito kasi naubos na yung buhangin natin. Ang sumobra natin ay ano, yung mga bato na yan at saka itong graba na to na pinabubuhos natin sa poste. So ito, mabubuhusan pa yung poste nito ngayon. At yan, pinapatag-patag na rin natin yung mga na ano. Malinis na dito, medyo maganda-ganda na yung lugar. Ayan, ang hindi natin na, uh, ang kinapos na tayo ng materyales, Cubs, itong pagitan dito sa loob. Pero may ano na rin to, oh, konti na lang. Hanggang dun, oh. So ayan, nakaano na siya, meron na siyang palitada, kaya lang wala na tayong buhangin. Uh, wala na tayong hollow blocks. Tatlo na lang yung semento natin. Tapos ito, yung mga bakal natin, mga tingin ko okay na to kasi may mga poste na tayo. Ang mga pangsingit na bakal na lang ang kulang. Yan, paningit na bakal na lang ang kulang natin. Tapos itong side na to, yan oh. Uh, kung magdagdag man tayo dyan, yun yung sinabi ko sa iyo noon na mga apat na patong na lang. Ayan. So yan na lang yan, Cubs. Siguro ang ano natin dito, konting-konti na lang. Ang meron tayo, bato.
Ano yan ang maraming taniman.
Ayan na lang, oh. Malinis na dito, Cubs, oh. Hmm.
Pagkatatapos na, wala nang kakatay na.
Ganda na. Mga pananim natin dyan, oh. So yan, yan na yung pinakaano natin, Cubs. Uh, ito na. Ayan, natapos na itong mga matataas na pader. Okay na siya. Ayan, makinis na yan lahat. Ayan, pati yun nandito, makinis na. Ayan, sa may buko. Ayan, sa likod ng mga saging na yan. Hanggang diretso yan doon, papunta sa ikot sa bahay. Ayun na lang. Yun na lang ang gagawin. Kaso medyo kinapos tayo ng materyales. Tsaka yung pampasweldo sa kanila ngayong week na to. Tingin ko naman matatapos na itong week na to. Hanggang Sabado. Ayan. Ito lang ang medyo matrabaho dahil uh, mga poste talaga siya. Nakabs yung uh, pader natin dito. Itong side na to ay uh, for uh, painting na ito. So kung wala pa namang budget, uh, okay na po siya na ganyan na lang siya muna. So yan yung pader natin dito sa side na ito. Tapos na yan, may mga bubog na rin sa ibabaw. Ayan, hindi ko na siya masyadong uh, inanuhan. Ayan, may design yung ibabaw niya. Pwede maglagay ng paso dyan sa ibabaw niyan. Ayan o. Oh. Hanggang doon na yan sa gilid ng bahay. So okay na yan. Pipinturahan na lang yan. Tapos, dito naman sa kabilang side, ayan, yan pa rin yan kasi wala pa naman yung budget natin dyan para ma malagyan yan ng hollow blocks. Itong taas na ito. Pero yung poste niya ay gano'n na rin. Uniform na yan sila. Yung poste. Ayan na, naka-uniform na yan sila. Hanggang dun sa dulo. Ayan. Hanggang dun na yan sa dulo. Ayan, yung baboy dito namin nilagay sa labas. Oh.
Tapos ito yung dalawang malaking poste na pagkakabitan ng gate. Yan. Yan na yung ano niya. Oh. Yan yung dalawang malaking poste. Pagkakabitan natin ng gate yan. So yan oh, pumasok tayo ng konti para maluwag yung entrada natin dito. Ito lang kasi ang uh, karsada. So yan na yung ano natin, pinaka entrada natin. So yung gate ginagawa naman na. Naibigay na natin kahapon yung pambili ng materyales. So ayan. Ang may kakabit na lang ngayon yung uh, sa gate. At yan, tinatapos na lang yung trabaho na ano. Yung budget dito na papaasintadahan natin yan ay uh, i-stop ko na muna. Yan. So ayan na siya. Ito na yung buong paligid. Yan. Yung mga ano na yan ay uh, yan na yan, as is na siya. Ito na lang harap dun sa design na sinabi ko sa iyo. Yan. Okay na yan, makinis na. Itong loob na to makinis. Yan. Makinis na lahat. Hanggang yung mga matataas na pader, makinis na lahat. Dito halos tapos na tayo lahat dito sa loob na to. Yan. Yan yung fence nila. May pintuan na rin. Ayan, sama-sama na sila dyan sa loob. So ayan na, Cubs, yung ating uh, pader. Ayan na yung ginawa nating design dyan. Konting-konti na lang sana. Na hindi pa matapos-tapos dahil uh, nag-uulan dito. Halos araw-araw umuulan, nahuhugas yung ginagawa nila.
Ayan oh. Pero yan na yun, Cubs. Lalagyan na lang ng ano yan. Lalagyan na lang ng ibabaw at saka yung kikinisin yung butas. Hindi na, hindi pa nakinis yung butas eh. Ayan oh. Naglalaglagan yung mga ano ng buko oh. Ayan oh. Susunugin pa natin yan. Tapos yung gate, uh, malapit na matapos yung gate. Konti-konti na lang. Ngayon, nagpaalam sila, uwi muna sila kasi bumabagyo nga. Titignan muna nila yung kanilang mga bahay. Tapos sa side ng pader, ayan ang mga mulberries mo, oh, malalaki na. Hmm. Mga mulberries yan. Mga ano na to. Pwede na magbunga yan. Kaya lang pinapataas-taas ko lang muna sila. Ayan, sa gilid ng pader may mga mulberries na yan. Ito pa oh. Hanggang doon sa dulo. May mga tanim na rin tayo mga okra. Ayan. Tapos itong mga saging, tubo na din. Oh. Ito yung mga okra natin. Pero may mas malalaki na dito. Ayan. Yung okra tsaka yung ano, oh, malalaki na. Tsaka yung dito nagpapatubo tayo ng mga sitaw. Sitaw. Sinubukan ko muna yung mga sitaw na yan. Tapos meron tayo ditong tatlong pirasong nabuhay na sigarilyas. Yan. At yung mga papaya natin, ito pinapalaki pa natin. Ta-transfer natin yan pagka maganda na. Kasi mahirap i-transfer pagka baby pa, kinakain ng manok. Diyan natin ilalagay yung mga flowering plants. Yan, mga flowering plants na ano natin, itatanim natin. Para pagbungad pa lang sa gate, yan na kagad yung makikita.
So, inaayos natin yung mismong harapan. Yan siya. Ayan yung gate. Yan, Cubs, so dinudugtong ko yung mga ano, dinudugtong ko yung mga kahoy natin na natira dati. Yung mga pinatistis natin, dugtong ko dito, oh. Naglagay ako ng extension. Kasi ayan, naulan, oh. Kasi para lumapad-lapad dito sa may gilid. At uh, pansamantalang gawin kong, ayan, uh, Cubs, nabubungan na yung extension. Ayan, uh, malaki-laki na, malapad-lapad na dito sa labas. Binilihan ko ng sampung yero. Ito, sampung yero na di otso. Tapos siya na, pinaka, pinagawa ko kila Kuya Joel. Lapad na ng lugar. Ayan po yung kubo, yung extension natin, makikita naman ninyo yung medyo maputing bubong, yan yung ating extension. Huwag nang pansinin yung aming mga sinampay dyan at uh, natural lang na <laughs> nagsasampay dahil naglalaba and umuulan. May duyan tayo dyan. Yan. Ng ating kubo. So yun yung extension. Ang kulang lang dito ay flooring. Malagyan ng flooring yung nalagyan ng extension. Tsaka yon yung ating uh, tawag dito ay dumping. Yung dadumpingin natin. Hello, Zorro. Yan si Zorro. Yan. So nilagyan muna namin ng kurtina yan dyan kasi may natutulog dyan. Yan ang kubo. Yan, oh. Yan. Yan ang kabuuan, Kab.